Dahil sa matinding init dulot ng El Nino, umaaray na rin ang mga nagbebenta ng bulaklak dito sa Dangwa dahil mas mabilis nang malanta ang kanilang ibinebentang bulaklak. Nadatnan ng news team si Ate Rufa na itinatali ang mga hindi na mapapakinabangang mga bulaklak. Bukod sa matumal na bentahan, dagdag pasakit pa ang mabilis na pagkatuyo ng mga paninda. Kung dati ay isang linggo ang itinatagal ng kanilang mga bulaklak, ngayon ay tatlong araw lang, hindi na magustuhan ng mga namimili.
Siyempre po nalalanta. Pag nalalanta na po, siyempre sa basura na babagsak yan.
Napipilitan din ng mga flower vendor na magbaba ng presyo araw-araw dahil mabilis na nagbabago ang itsura ng mga bulaklak. Naniniguro lang ang mga tindera na mababawi ang kanilang puhunan kaysa malugi.
Kung ano ang tawad ng mamimili, bigay na para kinabukasan hindi na magbago yung itsura niya. Kasi pag ganitong mainit, madaling malanta.
Pinag-iisipan ngayon ng mga vendor na bawasan ang kinukuhang kalakal para makaiwas sa malaking pagkalugi. Pero hindi naman sila nawawala ng pag-asa na manunumbalik ang dating sigla ng kanilang negosyo. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.